Yes mga part, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga part. Ah, nandito na ako ngayon sa may ano, ah, Gumaca, Quezon. So bound to Masbate kami mga part. At ma mamimista kami doon. Alright. Yon, dito kami, nag-stop over muna kami dito sa may ano, hataw yun, no? May Gumaca, Quezon mga part. Magbibisita muna kami doon sa aming lupang sinilangan mga part. Alright. Over na dito. Diretso na Masbate itong ano na to, flyover. Umuulan mga part, tapos ano, sobrang traffic. Dito na kami banda sa may ah Limbanan, Bicol area na. Bicolano area na kami. Kala yung dahilan. Ayan o, nasiraan yung truck.
Pinahinto po talaga tayo.
Yan. Siraan yung truck. Galing din ng ano yan, Masbate. <laughs> Eh, stop over muna kami mga part dito sa may ano, tapat ng Centro Mall, Polangui. Bicol na, sa may Jollibee. Ayan o. Jollibee Polangui. Ah, stop over muna. Dahil malapit na kami sa ano, Pio Duran. Alright.
Zigzag. Zigzag. Mga part, nakarating na kami dito sa Pio Duran Port. Ang daming truck. Oh. Punta lang kami mga part sa opisina ng ano, ano, Montenegro. Alright. Kami sa Pio Duran Port. Yung palalab kasama namin. Punta kami mga part sa Santa Clara. Saan yung gasolinahan? Ayun. Diyan may pinunta natin natin eh. Dito. Punta kami mga parts sa Santa Clara. Dito kami mag-inquire kung anong oras yung tatawid ng Masbate. Good evening po. Ayan o, Santa Clara. Yun dito. Dito kami, dito kami. Mga part, nakakuha na kami ng ticket. So bukas pa ng alas kwatro yung alis namin dito ng Pio Duran. <laughs> Ang saya-saya. Alright. Bali yung bayad sa sedan ano, two eight, two eight. Tapos yung mga passenger ano, two hundred eighty. Yun.